So, ayan guys, meron ditong dove. Ayan, naghahanap siya ng kanya.
Hi guys! Welcome to Vidz YouTube channel kung saan lagi kayo ang bida! Yay!
So, hi guys, today is first day ng summer outfit. Yeah, now it's very sunny. The weather is good. And, yeah, hopefully makahinga tayo ng mabuti. Mag-abang tayo ng bus. Dito tayo sa ating bus station. So, hi guys. Nandito ako ngayon sa Cafe de Coral. So, I am craving for chicken curry. Yeah. Matagal na akong hindi nakakain kahit may ubo. Go, go, go. <laughs> Baka sakaling matanggal yung ubo sa spiciness. <laughs> Diba? Kaya, kain tayo guys. Mag-order din ako ng ice lemon tea. O, syempre may rice ang ano. So, ako lang mag-isa. Yung isang kasama, nakakain na siya. So, ako na lang. O, ayan. Kain tayo. So, ayan guys, kakain tayo. My favorite is chicken curry. Hmm. Pag tayo inubo, ah, bahala na yan. <laughs> Diba? Ay, sulit na sulit dito yung ano, yung babayaran mo. Kasi ang laki ng chicken, tas ang daming sauce. Super sarap ng sauce dito sa Cafe de Coral.
Hindi siya ganun ka-spicy, sakto lang. Or siguro sanay lang ako sa spicy. Napakasarap niya talaga. Uubusin ko na yung chicken kasi hindi ko na iti-take out, sayang. Sayang yung ibabayad natin. Maraming nagugutom kaya do not waste food. Hi guys, andito na ako sa park. Shucks, mag-isa lang muna ako. <laughs> Buti na lang medyo malilim. So, masarap dito kasi medyo mahangin. Kahit uh, very sunny na siya. So, relax-relax lang tayo. Maka-breath tayo ng fresh air. O, diba? So, ayan, may pond dyan. Ayan guys, so. So, ayan, binago na nila, nilagyan nila ng mga plants dito. Ang maririnig mo lang dito is huni ng mga pigeon at saka mga ibon. Tapos ang ganda ng mga ano dyan, oh, yung mga flowers doon. Hindi makita. Ako ay nasa under ng tree. Charot. So medyo mainit. Ang sarap matulog. Pero very warm. Mainit na talaga, ramdam na. Nasa twenty-eight degree. Pero next week, babalik ulit siya ng twenty-one. Ah, ito na ang simula ng summer na napakainit. Kaya, ah, yung uh, mostly ngayon is maraming nagkakatrangkaso kasi nga yung weather is nag-change na siya. So, our body will adjust. Tayo na mag-adjust. Charot lang. So, ayan guys. Mamaya na ulit update. Ayan, bumili ako ng water kasi talagang ah, ang init. Hmm. So, ayan guys, meron ditong dove. Ayan, naghahanap siya ng kanyang makain. Ayan. Ano bang tunog ng ano na to? <laughs> Nag-iisa lang siya. So, ayan guys, nandito na naman ako, pumila na naman ako sa lugawan. Yung favorite ko. Mahal nga lang siya. At okay lang. Para iwas tayo sa oily foods. Kasi puro ano eh, mga oily yung ano, syempre puro fry, burger, no. Ayoko ng burger. So, ayan, maglugaw-lugaw muna tayo. Charot. Ang daming taong nakapila.
So, after kumain, guys, ayan, ang cute, oh. Ikot-ikot tayo dito sa mall. Ang daming magaganda ngayon na nilabas ng Zara. As in, yeah, ang gaganda ng mga ano ngayon, yung mga damit nila. Diba? Wala lang, umikot lang. Ang cute, oh. Floral. So, ayan. Ito rin, guys, oh, ang ganda, oh. Kaya lang mahal pa pag... Ito rin, oh, ang ganda, oh. Mostly, maraming puti ngayon na nilabas sila. Tsaka summer ngayon. Ang ganda rin, oh. Ang cute nito, oh. Ang guys. Blue. Blue, blue. Ano? Ang ganda. Ang dami silang nilalabas na mga white. So, ayan, guys. So, ayan, guys. Uwi na tayo. Wala man tayong ano, chat lang. Ang dami pa rin tao dito sa mall. Pero ano kayang kakainin ko? Baka magutom ako. Bili na lang kaya ako ng ano, burger, no? Pauwi. Yung guys, ang daming tao. Sha Tin Mall. Ano kaya ang ating kakainin? Mag-oatmeal na lang siguro ko eh. So, ayan guys. Ikot muna ako ng isa pa. Tapos uwi na. <laughs> Ayan. O, diba? Ay, ay Lord. Nakakapagod. Ang bilis ng araw. As in, parang kaka-April lang, diba? April seven, mga ngalahati na yung buwan. Can you imagine that, guys? Mabilis din tayo tumanda, diba? Masok tayo dito sa Uniqlo. Yung mga hinahanap ko ngayon, mga pantalon na maluluwag. As in, super luwag ba? Um, mga underwear. Mga pantulog kasi summer ngayon. White. Hanap tayo ng white. White. Mga magaganda ngayon yung mga nilalabas nilang mga damit.
Ang cute din ito. Dress. Model si Sarah Geronimo ng Uniqlo. So, ayan. Ito rin cute, oh. Ang ganda, oh. So, wait na talaga ako, guys. Mag-aabang na ako ng bus. Pero nag-iisip ako kung anong kakainin ko. Magutumin tayo. Magtipid na lang siguro tayo. Eh, mag-oatmeal na lang. <laughs> Oatmeal sa gatas. Okay na yun, no? Yan na lang. So, uwi na lang tayo. Let's see. Ay. Ayan o, walang tao dito sa side. Pero doon sa side, marami. <coughs> Alam mo yung pag lumabas ka, parang wala ka nang mapiling pagkain. Parang paulit-ulit ba? Mag-oatmeal na lang ko, tsaka gatas. <laughs> So, ayan na, bye. Thanks for watching, guys. Yes.
Thanks for watching, and please don't forget to like, comment, and subscribe. And please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks!